Saan naroon ang pangamoy? Kung ang lahat ay pawang pakinig, saan naroroon ang amoy? Datapwat ngayoy inilagay ng Diyos ang bawat isa sa mga ang, sa mga sangkap ng katawan ayon sa kanyang minamagaling. At kung ang lahat nga'y pawang isang sangkap, saan naroroon ang katawan? Datapwat maraming mga sangkap nga, ngunit iisa ang katawan. At hindi makapagsasabi ang mata sa kamay, hindi kita kinakailangan, at hindi rin ang ulo sa mga paa, hindi ko kayo kailangan. Hindi, kundi lalo pang kailangan yaong mga sangkap ng katawan na wari lalong mahihina, at yaong mga sangkap ng katawan na inaakala nating kakaunti ang kapurihan. Sa mga ito, ipinagkakaloob natin ang lalong saganang papuri, at ang mga sangkap nating mga pangit ay siyang may lalong saganang kagandahan. Yamang ang mga sangkap nating magaganda ay walang kailangan. Datapwat hinusay ng Diyos ang katawan na binigyan ng lalong saganang puri yaong sangkap na may kakulangan, upang huwag magkaroon ng pagkakabahagi sa katawan, kundi ang mga sangkap ay mangagkaroon ng magkasing isang pag-iingat sa isa't isa. At kung ang isang sangkap ay nagdaramdam, ang lahat ng mga sangkap ay nangagdaramdam na masama niya, ah, nakasama niya. O kung ang isang sangkap ay nagkakapuri, ang lahat ng mga sangkap ay nangagagalak na kasama niya. Kayo nga ang katawan ni Kristo at bawat isa'y at bawat isa'y sama-samang mga sangkap niya. Yan mga kaibigan, di ba klaro? As of the body of Christ, as the part of the body of Christ, hindi sa isang tao, hindi lahat ay perfect niya. Kaya kung ang isa ay may, may mata, ang isa may paa, ang isa may kamay, ang isa may tainga, dapat itong lahat ay ipagkaisa para magkaisa, maging unity, magtulungan. Yun po yun mga kaibigan. Kaya sa pananampalataya, walang matalino, walang, walang bobo. Dapat magtulungan. Kahit pa sanggol pa yan, pero si Lord lang ang nakakaalam kasi minsan may sanggol na mas matalino pa kaysa mga matured. Alam niyo po ba yan mga kaibigan? Kaya wala po sa, sa pananampalataya, walang pataasan.
Dapat mag mag, ah, mag, ah, ano, ma, ano ba yun, yung share to share each other para mag matutunan, mag malalaman ng bawat isa kung ano yung ibinigay ng Diyos sa atin. Ba, bi-, dahil bawat isa sa atin ay binigyan tayo ng kaunawaan, kaalaman at, uh, pagkaintindi. Yung iba lang, hindi pa nabubuksan. Kaya nga, yung iba ay hindi pa talaga masabing sanggol, kundi hindi pa naipanganak, parang ganun. Yung mga sanggol, no, pag, pag na, ano na yan sila, pag na dahan-dahan na na-open, ay mag-grow na rin. Kaya yan po mga kaibigan, kailangan natin mag-grow. Hindi lang po basta mag-attend ng misa, ng service, tapos walang grow, walang grow, walang nalalaman. Hindi po ganun ang gusto ng Diyos sa atin. Gusto po ng Diyos sa atin ay merong, merong ano, malawak na pangunawa po tungkol sa Kanya. Kaya kailangan natin ng filled with the Holy Spirit. Yun po talaga magpapaunawa din sa atin. Kaya kailangan natin talaga magpakumbaba, maging born again in spirit. Ang pagkakaalam ko po kasi, hindi lang po yung nilublob ka ay born again ka na. Kailangan totoong born again in spirit, mga kaibigan, dahil karamihan, examinin natin ang ating sarili ha. Kahit nilublob na tayo, totoo ba na nandyan sa puso mo yung, yung kauhawan at kagutuman tungkol po sa Kanya? Yun po ang mga sign po yun, mga kaibigan. Mag, ang totoong born again, renew in spirit, hindi po yan automatically na maging matured siya in spirit. Dahan-dahan po yan magiging spiritual awakening. Marami po siyang mga pagdadaanan as a baby. Bilang sanggol po. Marami po, maraming pagdadaanan. Maraming, kasi mag-aano yung sa loob, nagwo-work po yan. At maraming, maraming kang mga katanungan, ay ganito pala yon, na something magkakaroon ka talaga ng, ng ano yun, seeking, seeking about God. Marami po dito mga kaibigan. Marami, marami. Ang dami ko ang gusto pong i-share sa inyo kahit magbasa-basa na lang. Pero next time din. Ang tungkol po kay Jesus Christ ang aking i-share po. Actually, meron pa ako, hindi pa ako natapos doon sa spiritual awakening eh. Pero Pagpaliban ko po muna yon. Dahil yung spiritual awakening, totoo pong mararanasan natin, hindi lang po sa isang tao. Sa pagkakaalam ko, kung tayo po ay totoong rebirth, renewed in spirit, yung talagang born in spirit, talagang magkaroon ng ano eh, ng experience, spiritual awakening eh. Kagaya ng sinabi na magkaroon ng kauhawan, kagutuman, isa po yan talaga ang sign. So kung hindi nyo naranasan yan ng pagkauhaw, wala pa sa, wala pa kayo sa stage na ganyan, mga kaibigan. Examine nyo po talaga. Kailangan po natin ng lahat. Kailangan naman po isang tao lang o yung mga tao lang na nagsasabi, nakaranas ako ng mga, ng spiritual awakening. Yung sila lang. Parang ang pagkakaalam ko sa lahat ng tao yan eh. Pag once na yung espiritu yung sa loob talaga ay nag, uh, gusto na niyang mag, la, maging, mag, mag-open up, magiging light, no? Kasi we are in darkness, di ba? Kung ang tao ay makasalanan pa talaga, hindi pa niya maranasan yung ganyan. Pero once na you are totally, totally surrender and offer your life to Him from your heart, God knows. And baka, makakaranas po talaga kayo ng spiritual awakening, yung pagkabago talaga. Pagkabago sa inyo, sa, sa ating katawan. Magkakaroon yan, ma-testimony mo po yan sa, sa lahat. Dahil hindi po yan, pag ikaw ay isang tinatawag, baga anak ka na ng Diyos, ay hindi mo pwedeng itatago yan. Si Paul nga, di ba? Hindi, anong ano niya, yung mula nung na-encounter niya si Jesus Christ, di ba? Puro Jesus Christ yung kanyang ipinahayag, yung tungkol kay Jesus Christ. Hindi po mag-stop kasi ang Holy Spirit po na nasa atin, na nag-dwell, na tumatahan, yun po yung gusto na mag-declare po. Hindi po sa ating kalooban. At makakaranas po talaga ng spiritual awakening. May mga something po na doon ka po masasabi na, hala, God, God, uh, ginising na, binago na ako, isa na akong anak ng Diyos. Malalaman mo yan, masasabi mo talaga yan. Eh sabi nila na, uh, Yung bang, halimbawa sa pagkakasala, isa din yan na sabi nila, uh, walang perfect. Pag once na talagang kilalang kilala mo na al- ang sarili mo, kung sino ang nasa iyo, tungkol po sa kasalanan ay mahihiya ka na pong gumawa ng kasalanan. Yan po yan mga kaibigan. Kaya marami po talaga, marami po tayong uh, matutunan. Kasi ang tao kasi, nag, maraming turo ang tao talaga dahil sa sarili din po nila yan. Uh, nakagawa ng kasalanan kaya sila ay binago na, naging born again na, at nagde-declare pa rin sila na walang perfect. Kaya sa akin, sa akin ha, sa sarili ko, uh, makasalanan ako at dahil sa kasalanan ko na yun ay pinatawad ako. Ginawa na akong uh, totoong anak niya. Ngayon, ang, kaya nga sinabihan tayo na magbasa sa salita ng Diyos dahil yun po ang ways din na magkaroon tayo ng tamang gawa para maiwas sa kasalanan. No? Kung wala tayong kaalaman sa kanyang mga turo, the righteousness nga ang sinabi, no? Seek it first the kingdom of God and His righteousness. Yung righteousness na yan ay mga tamang gawa po ang mga tinuturo dyan. Ngayon, kung hindi po natin alam yan, doon po tayo maano na makagawa ng kasalanan. Ngayon, kung alam natin na yan, mali yan, at uh, sinabing magkakasala pa rin, so ibig sabihin yung espiritu na nasa atin ay mahina. So kailangan talaga ng growing para uh, magiging strong na hindi na magkakasala. Yun po yun mga kaibigan. Yeah. Kaya nga, bakit hindi pa nag-grow? Kaya nga, di ba, makikita naman natin talaga yung walang growing, yung sanggol pa talaga, kung ano yung mga ginagawa nila. Di ba? Makikita po natin. Tayo, ano, uh, ngayon na nagsasalita ako doon sa nakakarinig na gaya ko na meron talagang pananampalataya sa Diyos. Alam niyo po kung ano pong ibig kong sabihin. Doon sa mga baby, sa mga sanggol ay hindi po sila nakakaunawa, ay at sabihin na ganon, nagkakasala, makasalanan, magagalit po talaga sila dahil po sanggol eh. Ayaw nilang makinig, pero ang Diyos na ang maghusga. Basta ang importante ay ibinahagi. Para sa akin po talaga, uh, bakit